Tapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, ito pa rin ang mahal mo?
Franco, niloloko ka lang niya. Huwag ka maniwala sa kanya. Wala kami ibang pinag-uusapan kung hindi anak ko lang.
At paano ako maniniwala sa'yo?
Dahil mahal kita. Sinisira lang nila tayo kasi alam nilang malakas tayong dalawa.
Ha? Aminin mo na sa kanya. Lahat ng to pinlano mo para makuha mo lang ulit ako. Diba gusto mo mag-iisang buong pamilya tayo kasama yung anak natin? Aminin mo na.
Sinungaling! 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 Hindi totoo yun. Love? Love, hindi totoo yun. Huwag ka maniwala sa kanya.
Franco? Pare, ginagamit ka lang yan. Ginagamit ka lang niya para makaganti sa aming lahat. Tingnan mo, tingnan mo siya.
Siguro nga. Siguro nga na totoong ginagamit mo lang ako para sa pansarili mong interes.
Franco, ano ba? Umayos ka nga! Mahal kita. Ikaw yung mahal ko. Ikaw lang. Hindi na si Jordan.
Hindi ako tanga! At hindi rin ako ututo. Ginagawa ko to lahat ng to para sa'yo dahil mahal kita. Pero hindi ibig sabihin nun na wala akong alam sa nakaraan mo. Hmm? I did my research.
It's a boy! Meron din tayong father reveal! See?
Nung nalaman ko nasa yung mga anak nila, and I got curious. Bakit ganun kagrabe ang desire mo na makaganti?
Gusto na po namin makapunta sa mga magulang namin. Please, sir, tulungan niyo po kami makauwi.
Matagal na ho kami hindi nakita ng magulang namin. Baka nga po tingin nila patay na ho kami. Kasi ilang buwan na rin ho kami kinukulong dito eh.
Ilan buwan na kayo Buwan?
Opo. Opo, sir.
Gusto na po namin makauwi.
Sir, nagsasabi ho kami ng totoo.
Ayaw na po namin dito.
Maniwala ho kayo. Gusto ho namin makauwi, sir.
Please, ayaw na po namin dito.
Tulungan niyo ho kami.
Tulungan niyo po kami.
Tulungan niyo ho kami.
Audrey?
Hindi Audrey yung pangalan niya.
Siya po si Tita Shaira. Siya po yung sinasabi po namin nagpakidnap po sa amin.
Kawawang mga bata. Mukhang hanggang dito na lang sila.
Tayo rin. Hanggang dito na lang. Kaya ilalagay ko na lang tong camera sa di kalayuan. Para mapanood nila.
Tara na. Delikado na, bilis!
Aling Ivan! Aling Ivan, saan ho kayo pupunta? Aling Ivan, pakawalan niyo ho kami. Palawan niyo na, Aling Ivan!
Huwag niyo po kami hayaan mamatay.
Aling Ivan!
Sorry mga bata. Isipin niyo na lang makikita niyo rin yung mga parents niyo. Eh, yun nga lang nga sa kabilang buhay. Sige, bye-bye!
Aling Ivan!
Bilis!
Magdalena! Aling Ivan! Hayop kayo! Aling Ivan!
Pero naintindihan kita. We're the same. On some level. Masama magalit. Hindi marunong magpatawad. Pero tama nga ang sinasabi nila. Nagagawin mo ang lahat para lang mapasaya si Jordan.
Franco, please maniwala ka naman sa akin.
Patunayan mo. Kung talagang wala ka nang nararamdaman para sa taong to, patayin mo na siya. Ano pang hinihintay mo? Patunayan mo sa akin na ako ang mahal mo. Patayin mo na siya.
Franco, hindi yan yung plano ko. Di ba nagkasundo na tayo, di ba?
Wala na akong pakialam sa plano mo. Tapusin mo na siya ngayon.
Gusto ko muna siyang pahirapan. Gusto ko muna sila magdusa. Gusto ko makita niya kung paano ko pasasabugin yung anak niya.
Huwag ka nang magdahilan.
Shaira, huwag mo akong papatayin. Kakasabi mo lang sa akin, di ba gusto mo magsama tayo ulit kasama si Junior? Hindi mo ako pwedeng patayin.
Ano plano mo? Eh, hindi mo siya kayang patayin. Gusto mo, kayo pa rin ang magsasama.
Hindi ganun yun. Franco!